Game ko, P B A, ito, ito ang game. Ito ang game, ito ang game, game ko, P B A.
Hello guys! Ito ang unang episode natin ng P B A Profile, kung saan iba't ibang players at kanilang background, records, career highlights ang ating babalikan. Sa unang episode natin ngayon, nakikita nyo naman na malamang at suot ko ngayon ang AiaLab Sportswear The Bull Shirt. So, ang kikilalanin natin for today ay walang iba kundi si P B A Legend, ang nag-iisang The Bull Nelson Asaytono. Pero bago yan, eto muna. Sino nga ba si Nelson Asaytono? Maituturing na isa sa pinakamahusay na manlalaro na nagsuot ng uniforme ng University of Manila. Naging parte ng R P Youth Team na naglaro noong ninth A B C Youth Championship na ginanap sa Manila at naging member ng national team noong nineteen eighty-seven under Coach Joe Lipa. Naglaro din si Nelson sa ilalim ni Coach Derrick Pumaren sa Magnolia Ice Cream sa P A B L at nakasungkit ng tatlong championships. Nakapaglaro sa Purefoods, Swift, S M B, Pop Cola maging sa Red Bull Thunder. nineteen eighty-nine first round second overall pick selected by the Purefoods Hotdogs, kung saan naglaro siya dito sa loob ng tatlong seasons at nakasama niya ang mga kapwa niya national team players na sina Jojo Lastimosa, Alvin Patrimonio, Jerry Codiñera, Glen Capacio at Dindo Pumaren. Nakakuha siya ng dalawang championships sa Purefoods at mas lalong nakitaan ng potensyal pa during his final season sa team noong nineteen ninety-one All-Filipino Finals against Diet Sarsi. Sa taon din na yon, na-trade si The Bull papuntang Swift kapalit ng nineteen ninety-four and nineteen ninety-five first round picks. Sa loob ng dalawang season na paglalaro sa kupunan ng Swift, nagawa niyang makapasok sa Mythical five selection at mainit na kandidato sa pagka-M V P. nineteen ninety-three, second siya sa statistical race, ngunit nagtapos bilang pangatlo matapos ang botohan. nineteen ninety-four naman ang first full season sa Swift ni Vergel Meneses at si Asaytono naman ay nagawa na lamang makapasok sa second mythical team selection. Ngunit maayos pa rin at disente ang kanyang mga numero with eighteen point six points at seven point two rebounds sa loob ng sixty-five games. Taong nineteen ninety-five naman, ang taon na halos abot kamay na ng kanilang team ang isang rare Grand Slam, winning two titles that season, ngunit third place lamang ang kanilang nakayanan pagsapit ng Governor's Cup.
Matapos makakolekta ng apat na championships sa Swift or Sunkist, siya ay na-trade papuntang S M B kapalit ni one-time M V P Ato Agustin. Dito'y naging mas maganda ulit ang takbo ng kanyang karera under Coach Ron Jacobs, kung saan siya ang naging go-to guy ng team. At taong nineteen ninety-seven ay naging candidate muli sa pagka-M V P at nanguna sa liga pagdating sa scoring. Ngunit bigo ulit itong makuha laban sa dati niyang kakampi na si The Captain Alvin Patrimonio. Taong nineteen ninety-seven naman ay nabawasan ang kanyang playing time matapos madraft ng S M B ang future M V P at P B A legend na si Lakay Danny I. Ngunit hindi naging hadlang ang pagbabawas ng kanyang playing time para maging top scoring player pa rin ng kanilang koponan. Pinangunahan niya ang S M B na makapasok sa finals ng dalawang beses, isa sa All-Filipino Cup at isa during Commissioner's Cup, ngunit parehong nabigo sa kamay ng Alaska Milkmen. At pagdating ni Coach Jong Uichico sa team na magmamana ng pagiging head coach, ay tuluyan ang nabago ang kanyang role sa team at magiging mas madalas sa bench. At di magtatagal ay muling matatrade sa Pop Cola eight hundreds. Together with Will Antonio, kapalit nila Dwight Lago, Boybits Victoria at Nick Belasco. Sa puntong ito, unti-unti nang nagbabago ang laro ni The Bull at mas lalong nagiging mas madalas na sa bench dahil na rin sa nababagong sistema ng laro, mga fresh players na mas mabibilis at dahil na rin sa unti-unting pagbagal ng kanyang laro. Ang huling apat na season niya ay sa koponan ng Red Bull Barako na aabot pa hanggang sa two thousand five to two thousand six seasons ng liga. April seven, two thousand five naman ay malalampasan niya si Crispa Great Philip Cezar para sa fifth spot ng all-time scoring list, kung saan makakapag-produce pa siya ng seventeen points sa six out of nine shooting. twelve thousand two hundred sixty-eight points sa loob ng seven hundred ninety-six career games ang naitala ni The Bull sa kanyang karera sa P B A. Kahanay siya at sumusunod sa mga kilala ding players na sina Ramon Fernandez, Abet Guidaben, Alvin Patrimonio at Atoy Co. Kung scoring lang ang usapan at papanoorin maglaro si The Bull, parang normal lang sa kanyang magtala ng thirty points sa mga laro. At kahit hindi tayo magbase sa awards, masasabi nating laro ang M V P talaga ang The Bull once na tumapak siya noon sa P B A court. Hindi man siya nakasungkit ng isa, marami pa ring tao ang di makakalimot sa bawat larong ipinakita niya. Maging sa usaping Centennial Team roster na ang isa naman din talaga sa pangunahing dahilan ng hindi pagkakakuha sa kanya ay dahil sa kailangan natin ng malalaking players at totoo naman ding loaded ang team sa mga talented players natin noon.
M V P, Centennial Team, at ano pa nga ba ang isa, kundi ang hindi rin pagkakasama ni Nelson sa twenty-five Greatest P B A Players List. Marami nagsasabi na hindi sapat ang papuri at recognition na binibigay ng P B A sa kanya. Ganun man, marami pa rin namang tao ang hanggang ngayon ay humahanga sa kanya at hindi nalilimutan kung gaano nga ba kabagsik ang isang The Bull. Outside shot, hang time, passing, shot creation, dunk, idagdag mo pa yung high leaping ability niya na parang tumatambay din sa ere. Kung need mo ng score, may go-to guy ka na agad.
He deserved it. He, he initiated the steal. There's a good play here for Nelson Asaytono. Began to take charge on the one-on-one. Stayed with the shot.
Asaytono snarled in traffic, but gets a basket.
Correct. Diba? Katulad niya, inaabangan na niya yung drive ni Fred. Na.
Nelson Asaytono. Pinasok na ni Nelson Asaytono.
Uli ng San Miguel. San Miguel is attacking. Ito si Asaytono. Runaway flight string. Problema talaga yung depensa. Pagtignan po natin.
To Asaytono. One-handed slam dunk by Nelson. Pass to Asaytono. Six points in a row. Trouble. He decides to shoot for time.